Nakikita mo ba itong hawak natin na twenty-five sentimo coin na year twenty eighteen N G C series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na three point six grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng forty-five pesos para sa uncirculated coin condition. At ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na eighty-five percent para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na twenty-five sentimo coin na year twenty eighteen N G C series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na three point six grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng forty-five pesos para sa uncirculated coin condition. At ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na eighty-five percent para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na twenty-five sentimo coin na year twenty eighteen N G C series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na three point six grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng forty-five pesos para sa uncirculated coin condition. At ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na eighty-five percent para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.